يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, una sa lahat ako nagpapasalamat, pupuri at dumadakila kay Allah subhanahu wa ta'ala. At sa video ito mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ating alamin kung ano nga ba ang ating gagawin sa panahon ng, ng Ramadan na kung saan tayo ay nag-aayuno at nangyari na tayo ay nakainom o nakakain nang hindi natin naalala na tayo ay nag-aayuno pala, nakalimutan natin. So ano ang gagawin natin? Ipagpapatuloy ba natin ang ating pag-aayuno o ating ititigil ang ating pag-aayuno dahil nasira na ito dahil sa ating pagkain o pag-inom? Dito natin malalaman mga kapatid sa pananampalatayang Islam kung talaga nga bang nasira ang ating pag-aayuno o hindi, at kailangan natin itong ipagpatuloy ang ating pag-aayuno. Mula sa hadith na naiulat ni Abi Hurairah radhiyallahu anhu na ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagsabi, "Man nasiya wa huwa sa'im fa'akala aw shariba falyutimma sawmahu fa innama at'amahu Allahu wa saqah." Sabi dito mga kapatid sa pananampalatayang Islam sa hadith na naiulat ni, ni, ni Abi Hurairah radhiyallahu anhu na ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagsabi, sino man ang nakalimot, nakalimot siya na siya ay nag-aayuno at nakakain siya o nakainom, falyutimma sawmahu, kanyang ipagpatuloy ang kanyang pag-aayuno. Dahil sabi dito, fa inna fa innama at'ama Allahu wa saqah, dahil si Allah subhanahu wa ta'ala ang nagbigay sa kanya ng pagkain at nagpainom sa kanya. So ibig sabihin, ito ay biyaya mula kay Allah subhanahu wa ta'ala para sa iyo na uh, ikaw ay nakakain o ikaw ay nakainom, pero hindi mo ito sinadya dahil ito ay iyong nakalimutan na ikaw ay nag-aayuno. Kaya ibig sabihin nito mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sa ganitong pagkakataon na ikaw ay nakalimot na ikaw ay nag-aayuno, nakakain ka man o nakainom, hindi nasira ang iyong pag-ayuno dahil hindi mo sinadya na ikaw ay kumain, hindi mo rin sinadya na ikaw ay uminom. Bagkus ito ay dahilan ng iyong pagkalimot, kaya naman nakakain ka o nakainom. At si Allah subhanahu wa ta'ala nagbigay ng biyaya para sa iyo. Itinakda ni Allah subhanahu wa ta'ala na ikaw ay makakain o makainom bilang biyaya niya yun para sa iyo at hindi mo ito kasalanan at iyong ipagpatuloy ang iyong pag-aayuno dahil ito ay hindi nasira ang iyong pag-aayuno dahil sa ito ay iyong nakalimutan at hindi sinadya na gagawin na ikaw ay kumain o uminom. So dito mga kapatid sa pananampalatayang Islam, nawa ay uh, nalaman natin kung ano ang ating gagawin sa panahon na tayo ay nakalimot, nakakain tayo o nakainom. At inshallah, nawa ay napulutan natin ang aral at hanggang dito na lamang. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.